Ang trabaho namin dito, talyer lang.
Yan yung speaker ngayon, si Mr. Charlie Dasig.
Mga talyer lang ginagawa namin dito, kaya
Yan, sadyang namin yan. Nagasalita na yan.
magtipid-tipid kayo. Tignan nyo naman ang mga ginagawa namin, kaya yung mga padala namin dyan, ha?
Sir, harap naman ka sa video.
Ayan, huwag niyo muna upo.
Report mo nga.
Maliwanag ba? <laughs>
Eh si Brother Ray, ano mo yan sa yan ng kwan natin sa ano sa simbahan?
Ano ga? Ano ga?
Anong machinist?
Sa Catholic, yung mga ano natin, kung may mga information sa migrants, saka sa pansit.
Ayos tayo ng motor. Para hindi na masemplang uli. <laughs>
<laughs>
Overall, overall, overall.
Oo.
Overall.
Overall.
Make over, make over.
Cover.
Eh si
Oh, chief mechanic.
Yan, chief mechanic daw.
Bagos. Chief mechanic.
Kunin natin yung kabuuan, sir. Eh, yan si Charlie Dasig, yung reporter ngayon.
Yang kwan, balita mo lang umay.
Hindi namin kayo tatantanan. <laughs>
Balita wala umay. Hindi na rin kayo kakantanan. Kakantanan eh.
Enriquez, si Enriquez ma. <laughs>
Kakaiba yun. Balita wala umay. Pag sa Facebook, mga 2 minutes, ayos.
Investigador. Intindi nyo ang investigador.
Ganda. Eh, bro, ano yung, kailan ang opening ng FBI?
FBI.
Ano ba yan?
Blood.
Hindi natin alam ano eh. Kailan?
May 15.
May 15.
Malapit na. Eh, laban ni Pacquiao, May 7 eh.
<laughs>
Dalawang 2 weeks. <laughs> 2 weeks na lang.
Ang pakyaw ano?
<laughs> Dalawang 2 weeks.
Dalawang 2 weeks.
Dalawang 2 weeks na lang.
<laughs>
Pakyaw na.
Dalawang, ano bang reporter to?
<laughs>
<laughs> Parang may hangover ah.
Parang ano na, parang customer
May hangover, anto.
Parang,
na ng order ng hot water na mainit.
Hot water na mainit.
dalaw.
Ayun, naglaglagan.
Sus, nagulog na. Yung muna sana ang kinabit ko.
Ayun, nagasgas na yung bagong pintura. Anuin mo lang. Maiksi lang para ano. Para may thrill.
Ilagay mo lang sa baba. Tatanggalin ko ito.
Oh, gasgas na kaagad.
Tanggalin ko muna.
Baba ko muna.
Yan ang makeover.
Langsa.
Dito kami sa South Korea ngayon.
Ganyan. Ganyan, ganyan.
Arbeit.
Yan.
Sige pa.
Sajang namin yan.
Bali, bali. Sita.
<laughs> Chincha.
Bali.
<laughs>
<laughs>
Ganyan po ang asal ng mga ano dito, no?
Wala siya.
Kaya ano lang mo, minumustra lang ng aming minumustra lang ni Jersey yung kalagayan ng mga Pilipino dito. Ganyan po ang among <laughs>
Ne, ne.
Gaya ng mga amo dito, kaya mga pupunta ng dito sa Korea, mag-ready-ready na kayo yung batok nyo. Pakapalin nyo na.
영어는 따가.
<laughs>
따가.
감사합니다.
나중에 해.
감사합니다.
Taka o tae?
알았나?
Ne.
Anong name?
바보 진짜 도라이.
<laughs> Sabi sa akin ng amo ko dati.
그만, 그만.
Sabi,